Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Abril dose, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang dahan-dahang bumabalot ang banayad at mapag-alagang enerhiya ng araw na ito, isang malalim na paanyaya ang dumarating sa iyo, mahal na Taurus, isang paanyayang muling yakapin ang likas mong mapagkalinga at mahinahong espiritu. Ang mundo sa paligid mo ay tila isang malawak na hardin ng inspirasyon, humihimok sa iyo na makipag-ugnayan sa ganda ng kalikasan, sa amoy ng sariwang hangin, sa pagaspas ng mga dahon, sa mahinhing pag-awit ng mga ibon, at sa mga kulay na bumabalot sa bawat sulok ng kapaligiran. Hayaan mong ang katahimikan ng kalikasan ay maging gabay upang maibalik mo ang iyong koneksyon sa sarili mong puso, ang iyong pinanggagalingan ng malasakit, kabutihan, at lakas. Ang pagiging mas malapit sa iyong tunay na damdamin at hangarin ay napakahalaga sa araw na ito. Huwag mong pigilan ang sarili mong maramdaman ang mga bagay na matagal mo nang ninanais. Ang mga damdaming ito ay hindi lamang pansamantalang kapritsyo, ito ay mga paalala ng unti-unting tumitibay na ugnayan mo sa iyong sariling diwa, sa iyong layunin sa buhay. Kapag pinayagan mong sundan ang bulong ng iyong puso, mas madali mong matutuklasan ang landas patungo sa tunay na kasiyahan at katuparan. Ang pagsasakatuparan ng iyong mga pangarap ay mas madaling makamit kapag ikaw ay may tiwala sa iyong sarili at sa kapangyarihang taglay mo bilang isang individual na may matibay na paninindigan at malasakit. Kung sa mga nakaraang araw ay nag-alinlangan ka sa kakayahan mong abutin ang iyong mga mithiin, ngayon ay isang paalala na sapat na ang taglay mong determinasyon upang simulan at tapusin ang anumang proyekto o adhikain. Ang kalikasan mo bilang isang Taurus ay may kakayahang magpanatili ng pangmatagalang lakas, isang lakas na hindi sumasabog, kundi dahan-dahang umaapaw sa pamamagitan ng pagtitiyaga, katapatan, at pagkilos na puno ng layunin. Ang pagkakaroon ng pagkakaunawaan sa mga relasyon mo sa iba ay isa rin sa mga mahalagang tema ngayon. Habang ikaw ay kilala sa iyong matatag na paninindigan, hinihimok ka ng kapaligiran na bigyang pansin ang pananaw ng iba.
Ang pagbubukas ng puso at isipan sa mga mungkahi o saloobin ng iyong mga mahal sa buhay, kaibigan, o katrabaho ay maaaring magbukas ng mas malalalim na koneksyon at mas makabuluhang ugnayan. Sa halip na ituring ang kompromiso bilang kahinaan, tanawin ito bilang isang anyo ng katalinuhan at empatya, isang kakayahang lumampas sa sarili upang magtaguyod ng tunay na pagkakaisa. Habang lumilipas ang mga oras, mapapansin mong ang pakikipagkolaborasyon ay tila likas na dumadaloy sa bawat kilos mo. Ang pakiramdam ng pagiging bukas sa mga bagong ideya, karanasan, at pananaw ay nagbibigay ng kakaibang sigla at inspirasyon. Ang bawat pakikipag-usap mo ngayon ay may potensyal na maging daan ng pagpapalawak ng iyong pang-unawa sa mundo. Mas mapapansin mong may mga pagkakataong mas natututo ka hindi sa pagtuturo, kundi sa pakikinig. Ang ganitong klaseng bukas na pakikipag-ugnayan ay isa sa mga susi sa pagyabong ng iyong personal at propesyonal na buhay. Hindi mo rin dapat kalimutan na bigyang pansin ang sarili mong pangangailangan. Ang iyong natural na ugali ay ang unahin ang iba, ngunit sa araw na ito, paalalahanan mong hindi mo maibibigay ang tunay na malasakit sa iba kung ikaw mismo ay nauubos. Maglaan ng oras upang magpahinga, upang manahimik, upang muling bumalik sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng ginhawa, maaaring ito'y paglalakad sa paligid, pagtikim ng paborito mong pagkain, o simpleng pag-upo habang pinapakinggan ang tibok ng iyong puso. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde, kulay ng kasaganaan, kaginhawaan, at paglago. Mainam itong isuot o isama sa iyong paligid upang mapalakas ang enerhiyang positibo. Ang maswerteng numero ay labing isa at dalawamput lima, mga numero ng pag-usbong at pagbabago, na may dalang enerhiya ng panibagong simula at panloob na lakas. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagtatanim ng halaman, o simpleng pag-aalaga ng anumang bagay na nabubuhay. Sa ganitong paraan, muling mabubuhay ang koneksyon mo sa lupa at sa iyong sariling kakayahang mag-alaga, magtanim, at maghintay ng masaganang ani, hindi lang sa pisikal na mundo kundi pati sa emosyonal at espiritual mong buhay. Bilang panghuling paalala, huwag mong kalimutan na ang bawat araw ay isang bagong pahina sa kwento ng iyong buhay. Kung ang nakaraan ay puno ng pagdududa, ang ngayon ay puno ng pag-asa. Kung kahapon ay may lungkot, ngayon ay may potensyal ng tuwa. Nasa iyo ang kapangyarihang pumili kung paano mo gustong mabuhay ang bawat sandali, at sa araw na ito, piliin mong maging totoo, piliin mong magmahal, piliin mong magbigay at tumanggap.
Hayaan mong ang simpleng kabutihan ay maging ilaw mo, at ang liwanag na iyon ay gabayan ka patungo sa direksyong magdadala sa iyo sa mas malalim na kasiyahan, kasaganaan, at kapayapaan. Ang araw na ito ay hindi lamang basta dumaan. Isa itong biyaya, isang paanyaya para sa pagninilay, para sa koneksyon, at para sa tunay na pamumuhay. Yakapin mo ang araw na ito ng buong buo, Taurus, sapagkat nararapat kang mamuhay ng may saya, kapayapaan, at layunin. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.